Hello mga kababayan. So guys, sa administrasyon ni President Trump, no, dahil kinikilala niya lang ang two genders, babae at lalaki, ay ano, inutos niya na yung mga transgender sa military ay alisin. Ito ang isa sa kautusan niya sa kanyang kaka-confirmed lang na Secretary of Defense na si ano, Pete Hegseth, no, na yung mga transgenders, mga L G B T Q, siguro mga bading at saka mga tomboy sa military ay pag-aalisin. Sa totoo lang guys, tama lang yun kasi alam niyo naman yung mga bakla na yan at saka yung mga L G B T Q na yan, no? Ah, tabi-tabi lang, no? Siyempre sila sa U S, ano sila, suportado sila ng ano, Biden government nila dati, no? Na yung mga ano, ah, medicines para sa kanilang ah, transition, no? Ah, halimbawa, gender transition, yung mga biological hormone bla- blockers nila, eh, ano yung mga medisina doon, ano lang, ah, suportado yun, libre yun sa Biden administration. Ikaw ba naman, kunyari, nag-undergo ka, mali mo, sex change or what, di ba? Kasi sa kanila open yun eh. Siyempre nga naman, may downtime yan, ah, ah, ikaw yung magpapahinga sa ospital, gagamutin ka, tapos eh biglang may dumating na giyera, di ba? So, ibig sabihin ko, alam nyo guys, yung mga hormones na yan, pagka ikaw, ah, ikaw nga na, ano na eh, normal na eh. Ah, minsan pagka kahit wala ka pang ano, iniinom na mga medisina sa sarili mo, di ba? Minsan nade-depress ka, may anxiety ka. Eh di lalo na itong mga may iniinom na mga ano, hormone blockers nila, no? Yung natural hormone nila na iba-block para halimbawa, lalaki sila. Yung mga hormones nila panlalaki, merong mga gamot para i-block yon para maging feminine yung mga features nila. So, kumbaga man, ah, magiging ah, feminine yung itsura nila, parang babae. Tapos, eh, halimbawa, pati boses na apektuhan, nagiging pambabae. O kung ah, tomboy naman, ah, pares ni Jake Zyrus, di ba? Yung babae niyang boses dati, wala na. Kasi sa mga iniinom niya rin gamot, bumaba na yung boses niya, nagiging ano na, panlalaki na. So guys, ah, sa tingin ko, no, kaya rin na na-elect si President Trump, no, bilang forty-seventh ah, President ng U S. Kasi ah, ang Diyos na kumilos. Kasi yung mga kababuyan ng mga kabaklaan na yan, no, at dinala pa sa military. Kasi alam niyo naman guys, si Biden, ano lang yan, puppet ano, president lang yan. Kasi ang talagang amo nila dati, no, ika-third term yan ni Obama.
Dati may ano, dalawang terms na si Obama. Ika-third te- term ni Obama, yung kay Biden. So, puppet lang si Biden kasi alam naman natin na ulyanin na si Lolo. Hindi nga alam kung saan pupunta, di ba? Tapos hindi alam mga pinagsasabi. So, alam naman natin na gay president si Obama, tapos uh, si Michelle eh transgender, no? So, kumbaga man, nung administrasyon ni Obama, tapos hanggang sa kay Biden, lumawig na lumawig yung mga ano, woke culture, mga kabaklaan, yung mga pronouns, no? Merong ano, ang gamit ay, pag lalaki, ang gamit she, tapos, tapos her. Tapos yung mga lalaki naman, ang mga tomboy, him, his, no? Ayaw nila yung talagang ano nila, tamang pronouns, biological pronouns nila, ayaw nila yon. So, meron pang nonbinary. Ibig sabihin, hindi siya lalaki, hindi siya babae, meron pang gumagamit ng they, them. Eh, isa lang naman siya, di ba? So, nakakaloka. So, sa termino ni President Trump, no, tinatama niya kasi alam nyo guys, yung mga bading na yan, no? Halimbawa lang, di ba, dahil nasa militar sila, malayo sila, tapos siyempre may mga ano, sexual urge yung mga yan. So dahil nga, ala, kunyari wala namang babaeng available doon, itong mga badidang na to, no? Yung kahalayan, kasi ang Diyos ang nakakakita niyan eh. So yung kabaklaan din, nakakahawa yan. O ang pagiging T-bird. Kasi alam nyo guys, bakit? Akong paniwala ko ah, once na nasarapan ka na sa isang bagay, no, nakaka-addict na yan. So, kung nasatisfy ka, tapos ang kiliti mo nahuli ng uh, same sex, ano mo, ginagawa mo, pakikipag-sex mo sa kapwa mo sex, babae ka sa babae, lalaki ka sa lalaki. Pag na-enjoy mo yan, nawawala na yung espiritu ng Diyos sa'yo. Nalulukuban ka na ng ano, kahalayan. So, alam nyo guys, ang katawan natin, ano yan eh, Temple of God. Pero, kung ang ano natin kaisipan eh puro kahalayan, lust, no? Hindi makakapasok ang spirit ni God sa atin. Kasi yung katawan natin eh ano eh, ano, contaminated ng sin. Para mapasok ka ng espiritu ng Diyos, di ba? At ano, yung maliwanagan ka na mali ginagawa mo, dapat ikaw mismo sa sarili mo, alam mo yon na meron kang pamigil, na hindi ka uh, magpapatalo dun sa kahinaan na o kagustuhan ng panlupa mong katawan, yung kahalayan, di ba? So, yung mga kabadingan, no, tinatama ni President Trump yun. Kasi nga, uh, sa totoo lang, sa tingin ko, no, hindi talaga si, although gusto ni President Trump yun, pero merong mas higher power na nag-uutos kay President Trump na ano yun, ipag-utos yun dahil ang Diyos ang nakakita at karimari-marim sa kanya ang kahalayan na yun ng uh, pagsisex ng babae sa babae, lalaki sa lalaki. So, eto lang si President Trump, no? Ang may moral courage na itama to. Pero doon sa panahon ni ano, Obama, dahil nga ba din siya at transgender naman si Michelle Obama, no? Na kahit ano pa gawin, no? Eh, talaga namang alam yung features kasi siya talaga si Big Mike. Tapos, ah, ito nga, sa third term niya sa Biden administration, ah, nagkaroon ng ano, ah, woke, lalong lum, ano, ah, naging grabe yung woke culture. Doon na nauso yung ano, ah, yung flag ng mga ano, ah, L G B T Q, pride flags nila, eh lumaganap, di ba? Halos ah, pati nga nasa mga embassy na siya nga ring ano, tinatama ni President Trump na ano, U S A flag lang ang pwede sa mga embassies o sa mga government ano, establishments. So ayun guys, no, ah, kaya maganda to kasi si President Trump lang ang may bayag para pati yung ah, kanilang ano, moral, no, o moral, no, moral virtues, no, ng ano, U S A, eh itama niya. At isang ano, tamang hakbang na wag ihalo itong mga ano, L G B T Q na to sa militar kasi makokorap sila. Ikaw ba naman ah, makipag-sex ka sa gabi o sa araw, di ba? Ano, lupay-pay ka na kinabukasan o kaya naman ang nasa isip mo eh yung naranasan mo kagabi o yung gagawin nyo mamaya o bukas. Which is mali, no? Hindi yung tama sa militar. So, ayun lang guys, dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!